Okay. Ito ni share sa atong mga friends diha sa kuan social media. Okay. Kuan man ning problema aning imo boss, uh, taas og konsumo sa gasolina.
Hmm.
Ang i, ang number one nga kanang murag ilhanan bitaw atong pagpaandar ninyo ganina ba?
Hmm, aso.
<clears throat> Aso itom. Mo bitaw tong gitawag kanako og singgitan ako sa agaw nga kuan. Mo to niingon ko nga tanggal ang spark plug, di ba tanaw pagtanggal sa spark plug.
Pati aso, pati ituma.
Oh, ga, oh naganuos. So namo koy kuan ay marami tayong kaibigan diyan na nag ano ba nag-comment sa YouTube, uh, kahit sa Facebook meron din. So ito na mga lods, i-share ko sa inyo ito. Ayan oh. Walang kuan. Number one nga problema ani dong unsa? Gamay naman din jet gani diyo.
Hmm.
Gilisan din ninyo.
Magilisan eh.
Oo. Diri lang siguro ato ning ilisan dong. Kay kani ni uh, kani nga jet bitaw brand new man ni siya.
Oh.
Bag-o. So nakuan kanang murag na paminaw nako ba murag kapin og gatos ni siya.
Oh.
Kapin og gatos. one hundred kapin ang kuan. Mo ni problema ron kay asa tag-ita ni ron. Ngita pa ta. So <clears throat> okay ra man ang kuan nimo minor ani. Adi na lang ni nato ilabtan. So unang-una dyan ako nakita no kari diri. Ay try lang nato isukod mailhan ni diri. Share nato aron makatabang po tas kuan ba. Katulong tayo sa mga kaibigan natin na sa malayong lugar. May mga kaibigan tayo na nandyan sa Mindanao, shout out sa inyo. Sa Luzon, meron din tayong mga taga-subaybay dyan sa Luzon. So, i-share ko ito sa inyo, sa inyo. Baka ma-encounter ninyo ito sa mga multicab ninyo dyan, sa mga kaibigan natin na may ay, yung mga nag, na nagninegosyo. Kasi itong multicab, masasabi natin ano to, uh, pangmasa na ano, sasakyan. So marami pong mga uh, kababayan natin na gumagamit ng mga multicab. Sus, nabasa naman ni suwa.
Yan. So, ito po yung number one na nakikita natin. Maliban sa ano, jet na to. So, siguro para sa akin, yung mga jet na nandyan sa repair kit, huwag nating anuhin, huwag, huwag nating maggamitin kasi para masyado malaki to. Kahit walang ano, kahit walang number. Ayan. Na I jet gamay diri. Ah, diha eighty-five kanidong. Oh, eighty-five lang. Yung jet na nandito, ah, yung original tanggalin natin, palitan natin ng number ng eighty-five. Diri ra po ka sa kuan dong, no? Diri ra man pud ka sa syudad, no? Dili man kay kuan. Ah, eighty-five tapos dito forty-five, pinalitan na kasi nila to. Ang mga kasama ko dito. So bumalik pala to si boss dahil ano, yan ang problema niya, parang magpalyar kasi uh, overfeed kasi itong ano. So, ito yung mga kadalasang comment sa mga kaibigan natin. Ah, okay. So dito eighty-five, dito forty-five, at saka ito lang mga lods, ito. YouTube lang siguro nila ako i-post. Dito mga lods. Paano ba natin malaman kung sira to? O-ring na to na nandito. Pag sinaksak natin to, masyado na maluwag. Tingnan natin. Ayan oh. So ito yung problema ni Mudong. Ngano nga nag nag ano, nag maraming carbon kasi yung spark plug niya. Kaya tana, di ba? Gihinluan pag abot nimo diri, nag-clean tayo ng spark plug, tapos mga ilang minuto lang pinapaandar, maitim na naman uli.
Hmm. Oh. Maitim na.
So so yan ang sinasabi ko na pag ganyan, overfeed yan. So ito lang mga lods. Siguro palitan natin ng jet dito kasi origin, uh, brand new kasi itong nilagay dito. At saka ito. So ito palagi ko itong ano sinasabi diyan sa ano na kasi wala tayong mabibili na may mabibili tayo sa mga ano, mga auto parts na masyadong mataba. So palagi ko yung sinasabi, baka naman mabasag ito. So kaya ang gagaw-, ginagawa natin, ah, magpansir tayo ng ano, ito. O, palagi ko na itong pinapakita sa mga dito. Ah, guma ito sa ano, dun sa mga mga sira nating fuel pump. At saka pinansir, siguro dalawang ano, kung sa Bisaya pa sapaw, sa may sapaw Bisaya no, o Tagalog. <laughs>
Ah, ano, yung
Naman. Ano ba yan pagsabi na to?
ano sabi sa Tagalog yan eh.
<laughs>
<laughs>
Sige, pasensyahan, pasensyahan nyo na yung mga kaibigan natin Tagalog dyan. Huwag naman kayo magbasa akin pag hindi wasto yung pagbigkas natin. Eh, alam naman ninyo yung mga Bisaya magtagalog. Saksak sinagol yan. Siguro ang pinaka-importante dito yung mga uh, sinishare natin di, dyan sa inyo na ano, kaalaman about sa pag-ayos ng carburetor. So ito lang siguro mga lods yung kuan, kasi problema. So, sabi ko kanina yung kadalasang reklamo ng mga ano, yung mga kaibigan natin na nag-comment. Ito lang, tsaka siguro ito. Palitan ko ito kasi masyadong malaki kasi yung brand new. Saan na ba yun? Okay. Siguro hanggang dito na lang. Babalik tayo mamaya pag pagkatapos nito matakpan natin. Uh, pakita ko sa inyo pag pinapaandar na ito. Doon sa ano, doon sa multicab. Teka, teka, paki.
Please like and share.
<laughs> Like and share. Sana ba yung multicab mo, boss? Ayan o. Okay, sabi ni boss, like and share. Like and share o subscribe pag may mga kaibigan tayo nakapanood nito na hindi pa nakapag-subscribe. Ah, subscribe naman tayo mga lods, para naman gaganahan tayo magawa ng mga videos.
Oh.
Okay, bye bye. Balik tayo maya pag nandun na. Cut na lang natin to mga lods.